D I Y Motoblog.
Mga kamotoblog, no, yung ating speedometer hindi na pumapalo. So yung dati, nagloloko siya, hindi siya tumataas pero gumagalaw pa. Ang problema nun, ito. So pinalitan na natin yan. So bago yan. Ngayon ayaw na siyang pumalo talaga. Ayaw na niyang pumalo. So so eight years din nagamit tong itong motor na to. Then yung speedometer cable niya, ito, hindi na siya umiikot doon. Pag pinaikot natin to, dapat umiikot tong kasi ibaba na yan. So paikutin natin. So wala na. So putol na to mga motoblog. So ayun o, putol na siya. So naputol. So ayun yung papalitan natin mga kamotoblog. So bili lang tayo ng speedometer cable para sa Mio Sporty. So yun mga kamotoblog, no, nakabili na tayo ng speedometer cable. So yung tatak Makoto. So ang halaga nito ay nasa one hundred pesos. one hundred pesos. So bali ito, kakalasin natin itong buo na to para mailusot natin yung speedometer cable. So kalasin ko lang yan mga kamotoblog. Mga kamotoblog, no, yung itong speedometer cable na to, yung bago, hindi ko na ito ikakabit. So bali ang ilalagay na lang natin itong itong ito mismo, yung nasa loob, ito lang yung kukunin natin. So ipapalit natin doon para hindi tayo mag magpalit ng, para hindi na natin kakalasin yung original. So ito na lang, ito na lang yung hindi natin ikakabit.
So check natin kung gumagana pa siya. Kung gagana yung kinabit natin. So ayun mga kamotoblog, umiikot siya.
So ulitin ko, yung ating pinalitan lamang ay yung laman loob. Yung genuine parts na speedometer cable, hindi natin tinanggal. So yung laman loob lang yung pinalitan natin, no? So pwede yun mga kamotoblog. So para hindi na tayo magbaklas ng cowling, front cowling. So yun, uh, basta i-lubricate, lubricate lang natin yung ipapalit natin bagong laman loob ng speedometer cable.
So check natin yung speedometer kung pumapalo na. So paikutin na natin. Ayan, okay na. Motoblog, tetestingin natin yung speedometer. So ayan mga kamotoblog, no, gumagana yung ating speedometer. So pinalitan lang natin yung laman loob. So hanggang dito na mga kamotoblog, sana nakatulong itong video nito. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para update kayo sa susunod kong i-upload na video. Kaya sa muli, bye-bye!